Anong ganap sa mundo ng showbiz? Walang kiyeme at diretsong inamin ng actress-vlogger na si Ivana Alawi na handa siyang sumabak sa mga daring scenes sa pelikula, basta't justified ito sa istorya at mahusay ang pagkakasulat ng script. Sa panayam niya kay Boy Abunda sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong ika-9 ng Abril, hindi nagpaligoy-ligoy si Ivana sa pagsagot kung bukas ba siyang maghubad sa pelikula.
Halimbawa sa movies, how far would you go? Would you do frontal nudity?
Eh, baka sila hindi nila kayanin. Oo. Kung kailangan.
Kung kailangan ng role, kailangan ng gawin, you would do it.
Opo, kailangan. Yes. Kung para sa trabaho at maganda naman yung script at maganda yung storya, why not?
Bagamat kilala si Ivana sa kanyang sexy image online, iginiit niyang hindi siya basta-basta papayag sa bold scenes kung walang saysay sa kwento. Para sa kanya, mahalaga ang artistic value at integridad ng proyekto kaysa sa simpleng pagpapaseksi lang. Samantala, isa pang isyu na tinuldukan ni Ivana ay ang matagal nang tsismis na siya raw ay dumaan sa plastic surgery. Aniya, ito raw ang pinakamalalang fake news na patuloy na ipinupukol sa kanya.
<laughs> Worst fake news about Ivana.
Retokada yung mukha ko! Ang kapal nyo! Walang retoke <laughs> dyan.
Tahasang sinabi ni Ivana na tanggap niya ang kanyang natural na itsura at pinipili niyang mahalin ang kanyang sarili sa kabila ng mga panghuhusga at espekulasyon online. Patuloy na namamayagpag ang karera ni Ivana Alawi, sa YouTube man o sa mainstream showbiz. May milyon-milyong subscribers ang kanyang vlog at kabi-kabila rin ang mga endorsement at acting projects niya. Kaya't marami ang nasasabik kung kailan nga ba muling mapapanood si Ivana sa isang mas mature at mapangahas na role, na tiyak na aabangan ng kanyang mga tagahanga. Ikaw, sang-ayon ka ba na okay lang ang paghubad sa pelikula kung may lalim ang role at maganda ang kwento? O dapat ba itong iwasan kahit anong ganda ng script?